So, yan na nga mga kaibigan, mga katungkod. Papasok na naman po ang pilay. <laughs> Yan, kahit napakahirap magtrabaho, kailangan mabuhay. <laughs> Ayun na nga mga kaibigan, no, mga katungkod, na nagugustuhan ko yung bagong business venture ko ngayon. Ito yung pagmi-mix ng iba't ibang perfume. Ayan. So maganda kasi ang perfume business ngayon kasi walang tao ngayon ang gustong bumaho, di ba? Yung gustong mangamoy. Kaya naman talagang pinag-aralan ko ng husto kung paano nga ba gumawa ng pabango. At syempre, maraming salamat nga pala sa aking kaibigan na nasa Dubai dahil siya yung nagpopondo, siya yung nagpo-provide sa akin ng mga concentrated na mga pabango. Ayan, para 100% ay quality yung pabango na ating ginagawa. Ayan. So, ang ginagawa natin dito ay pino-formulate na lang natin. Pero yung ating mga raw materials, ayan, yung mga supplies natin ay talaga namang nanggagaling sa ibang bansa. Ayan. Kung gusto ninyo ring malaman kung paano makabili, no, ng original na mga pabango, mga scents na talagang pang-international ang datingan, ay pumunta lang kayo sa description ng video na ito. Ayan. So, syempre, wag natin kalilimutan yung ating isang business. Ito yung ating food store and sari-sari store. Yan. So, located nga pala kami sa tatlong branches na. Yan, magtatatlong <laughs> branches na, nakakatuwa naman. Sabi ko nga sa aking kaibigan, no, si Harvey Guillomas, ayan, trust the process lang. Sa umpisa, syempre, mahirap, mangangapa ka, ano ba yung market mo, ano ba yung dapat mong gawin, pero sooner or later, pasasaan ba't magtatagumpay din tayo. At ito na nga, ayan, so ito yung mga ginagawa naming proseso. Ayan, yung sticker. Ayan, maraming salamat nga pala sa My Press Printing Corporation sa patuloy na pagbibigay, sa patuloy na serbisyo sa aking mga itinatayong business. Ayan, kung kayo ay may kailangan sa inyong business, ayan, kung kayo ay nangangailangan ng tarpaulin, stickers, ayan, labels, product labels, brochures, flyers, at kung ano-ano pang printing needs ng inyong opisina. Ayan, pati mga magazine ay gumagawa po ang My Press Printing.
Hello! Hi!
Yan, so gagawa tayo ng perfume. Tuturo ko sa inyo kung paano gumawa. Ayan, so kita nyo naman mga kaibigan, ano, mga katungkod, yung aking dalawang napakababait at napakagagandang mga kaibigan. Yan, so sila yung mga kasama ko noong ako ay nagtatrabaho sa Arellano University bilang isang statistician at bilang isang professor. Ayan. So, mas naisip ko kasi mas maganda yung nagbi-business ka kaysa yung magtrabaho ka talaga sa isang kumpanya. Kasi una, hawak mo yung oras mo at nagagawa mo kung ano yung gusto mong gawin. Unlike kung ikaw ay nagtatrabaho sa opisina, siyempre hindi mo hawak. So kagaya nito, binisita pa nila ako, di ba nakakatuwa? Ayan, so bagamat hindi kami <laughs> magkasundo minsan ng aking kaibigan, ng aking katulong, katuwang sa trabaho o sa businesses na ito, lagi kong sinasabi, always trust the process. Ayan, so magtiwala lang tayo, magtiyaga lang tayo, tumutok. Yan, kita nyo nga mga kaibigan, no? Ako mismo ay kasama sa pamimili kasi kinakailangan nating masiguro na maayos ang takbo, kompleto ang mga stocks ng ating mga paninda. Yan, so dapat wag nating isipin kung ano ang sasabihin ng ibang tao kasi at the end of the day, sino ba ang makikinabang? Okay, wag nating isipin, ito professional pero ganyan ang ginagawa niya. Wala yun, hindi natin iisipin yun. Ayan kasi mga kaibigan, ang aking kumbaga paniniwala kasi ay kumbaga nangailangan ka ng isang cellphone gaya ng iPhone 14. Ayan, parating na nga yung iPhone 15. Ayan, malapit na yun. Konting sandali na lang. 'Di ba? O sino ba yung magbibigay sa iyo ng brand new? 'Di ba? Ikaw din naman, ikaw yung gagawa ng paraan para makuha mo yung gusto mo. At yun na nga, 'di ba? Sino nga ba yung maaasahan mo kung merong bagay na gusto kang bilhin o magkaroon? Ayan. 'Di ba sarili lang din naman natin. So, sabi ko nga, always trust the process. Kung gusto mong makuha yung pangarap mo sa buhay, wala tayong ibang aasahan kundi sarili natin. May mga kaibigan, kakilala, kamag-anak, mahihingan yan ng tulong. Pasasaan ba't magbibigay at magbibigay yan ng tulong. Pero at the end of the day, syempre, iba pa rin yung mga bagay o pagkakataon na kapag may ginusto ka, hindi ka umaasa sa iba. Dahil isipin natin mga kaibigan, no, kung ikaw nga mayroong pangangailangan, tapos hihingi ka pa ng tulong sa ibang tao, no? Halimbawa, kung yung ibang tao, ilagay mo yung sarili mo sa kanila, Wala ba silang pangarap sa buhay? Hindi ba sila nagsisikap? Hindi ba sila gumagawa ng mga bagay na sa tingin nila ay kumbaga makakatulong sa kanila upang makamit yung kanilang mga ninanais? So katulad ko, siyempre, kung may taong humingi sa akin ng tulong, makakapagbigay ako ng tulong. Pero at the end of the day, hindi ganun kalaki yung maibibigay kong tulong. So syempre, kailangan talaga na kumbaga meron kang sarili as much as possible. Kung kakayanin mo namang i-produce yung mga bagay-bagay na gusto mo, ay wag mo nang iasa pa sa iba. Isipin mo na lang, ikaw nga nagsisikap, ikaw nga gumagawa ng paraan, tapos uutang ka sa iba, eh gumagawa rin naman sila ng paraan para mabuhay sila, di ba? Tapos uutangin lang natin, hihiramin lang natin, di ba? Ang dami na rin namang mga tutorial sa YouTube kung paano kumita online, kung paano mag-umpisa ng business, ganyan. At kung ano-ano pa, di ba? Pwede tayong gumawa ng YouTube channel natin. Sa Twitter, yan, malapit nang kumita sa Twitter, sa TikTok, sa e-commerce, Lazada, Shopee, ayan, Facebook Reels, through Facebook account and Facebook page. Napakadaming options para kumita ng pera at ang dami ko nang nagawang tutorials. Panuorin nyo na lamang. Ayan, so katulad nitong aking condominium unit, no, na matatagpuan sa Araneta City. Ayan, so ito yung Manhattan Plaza sa Cubao, Quezon City. Ayan, so nasa 14 Bravo yung aking unit. So dalawin lang natin kahit papano para makita nyo naman na worth it yung aking mga pinaghihirapan. Ayan, pilay man tayo sa physical, ay buo naman yung ating mga plano sa buhay. Kumbaga, napakaganda naman ng ating pangarap. At dahil sa ating pangarap na yan, yan yung bumubuhay sa atin. Yan yung nagbibigay sa atin ng motibasyon para tayo ay magsikap, tayo ay makagawa ng paraan kung paano natin makukuha yung ating mga pangarap. So ito yung mga bagay na hindi na kayang ibigay sa atin ng ating mga kaibigan, kakilala, o maging kamag-anak, o kahit naman lang mga kapatid mo, hindi to kayang ibigay kasi napakalaki na po ito, no? Condominium unit na po ito, mga kaibigan, <laughs> 'di ba? So worth 7.9 million nga po pala ito. Ayan, so nagtutour tayo sa aking In-laws. Ayan. So, ayan, no, 14th floor. O, magtutour lang tayo guys para lang makita ninyo. So, yung mga ganitong bagay, no. So, mapapansin ninyo, ano ba yung nakita ninyo? Sasakyan, nakakapag-drive po ako. Yan, 10 years <laughs> license na pala yung aking lisensya. Ayan, so matagal pa, 2035 pa yun mag-e-expire, 2035, o tama, 2035 pa mag-e-expire yung aking lisensya. <laughs> Ayan, so ito pala yung hagdan sa condominium. Napakaganda siya. So actually, yung Manhattan Plaza condominium guys, ay ginawa siya para sa convenient ng mga PWD. So, kita nyo naman yung aking kalagayan. Napaka maselan ko pagdating sa mga ganitong bagay. Kasi gusto ko convenient yung aking magiging tirahan. Ayan, magiging bahay, ganyan. Na maluwag. Tingnan mo naman yung abot ng saklay ko, Sus Mariosep. Eh, napakalawak na ng corridor. Diba? Napakalawak na ng corridor na yan, guys. Kung mapupunta kayo sa Manhattan Plaza, sobrang lawak ng corridor. Pero yung saklay ko, Diyos ko po, yung kanyang nasasakop, napakalaki. Parang kapag may kasabayan ako nga, humihinto na lang eh. Ako na lang yung nahihiya. Yung unit ko pala, kita nyo naman, oh, nasa ano lang mismo, bungad lang ng service elevator. So kung meron akong dadalhing napakalaking ref or kaya mga furnitures, saktong-sakto, paglabas na paglabas ko dun sa service elevator, eh unit ko na yan. Ayan yung ano, oh, service elevator. Oh, tapos may bahay, may mga unit pa dun sa gilid, oh. Ayan, oh, bubuksan na, makikita nyo na yung kaloob-looban, yung kaluluwa ng aking condominium unit. Ayan. So, available nga rin pala <laughs> ito guys sa ano, sa Airbnb, sa Agoda. Ayan. So, baka gusto mong magrenta. Yan, pinaparentahan ko rin yan. 'Di ba? Basta ano lang, gawin mo lang yung gusto mong mangyari. May tinitirhan naman ako iba eh. O, 'di ba? Ayun, o, 'di ba? Ang ganda. So, dahil nga pala, ayan. O, ayan. So, ibibigay ko na yung camera sa aking bayaw para siya na yung kumuha. Siyempre, papasok ako, di ba? Tapos, i-orient niya yung buong bahay. Ayan, so, yan. <laughs> So, nahihirapan ba kayo sa kalagayan ko, guys? Di ba, napakahirap ng kalagayan ko, guys. So, pero wag niyo na lang tignan. Pero para sa akin, guys, normal yan. Hindi ako nahihirapan actually. Sanay kasi ako sa ganyang paglalakad na. Ayan, oh, yung aking mga gamit sa kusina. Ayun, yung kulay puti na yun. Pasadya yun, guys. Hindi yun basta-basta ang halaga, no? Hindi yun binili sa mga kung saan-saan, sa mall, ganyan. Pinasadya ko yun talaga. Okay? So, yan yung mga bagay. Ito yung ano, yung Iba pang mga ano, yan, ito yung kama, yung double deck. O, di ba? Sobrang ganda niyan, guys. So parang ano siya, convenient talaga siya sa mga pilay na katulad ko. And sa mga senior na rin, ayan, sa mga senior na rin yan. Kasi ano yan eh, yung parents ko matanda na, syempre, hindi natin kumbaga mapipigilan yung panahon, no? Tatanda sila. At syempre, ako naman manghihina. Kita nyo naman, ngayon pa nga lang, hirap na hirap na yung aking kalagayan, 'di ba? How much more kung tumanda pa ako, 'di ba? So, convenient. So, mapapansin nyo, naka-carpet din yung aking unit. Kasi, yung saklay kasi, kahit may goma yan, guys, kapag maulan o kapag basa, madulas yan. Mahirap yan i-control kahit anong gawin ko. Yan o, tanaw na tanaw yung kaluluwa noong buong Manhattan, yung buong Araneta City. Yan, kitang-kita. Yan, gamit ko nga pala yung 100 zoom ko na cellphone, yung Samsung Galaxy S22 Ultra. Ka-imagine nyo, may 100 zoom. O, di ba? Amazing talaga yung mga technology natin ngayon. So, ito pa, ipapakita ko pa kung ano may yung ginagawa ko sa aking unit. Ma-amaze kayo, promise. So, ito pa, yan. Ipapakita ko ha. Ayun, no? Nakita nyo yung sa taas ng TV. Yun yung Amazon Echo Dot. Yan. Uutusan natin na yung Amazon Echo Dot na patay sindi yung ilaw. Ganyan. Saka yung TV. Yan. Artificial intelligence application is one of the useful and innovative companion today. It can make our life a lot easier in many ways.
Oh, namumula ka na. <laughs>
Hello everyone, I would like to do some quick demo about the Internet of Things that is installed here at my condominium unit in Cubao, Quezon City. Alexa, play Yes FM.
Yes 93.3 FM from TuneIn.
This year of the Ox, be the object.
Alexa, turn on lights.
Okay.
Lead the pack with the smart and
Alexa, turn off lights.
Okay.
Prices start from 144.
So, I would like to show you yung isang features dito sa aking condo. Alexa, turn on lights.
Okay.
Alexa, turn off lights.
Okay.
Alexa, play Yes FM.
Yes 93.3 FM from TuneIn.
Alexa, volume up. Alexa, ask PH Data Science, who is Vincent Torre Bongolan?
Vincent Torre Bongolan is a data scientist and AI enthusiast from the Philippines. He is a data scientist by profession with more than 18 years of experience in technology and analytics. Half of his careers was spent in analytics. He is currently working in De La Salle College of St. Benilde, DLSCSB, specifically in the School of Management and Information Technology, SMIT, as a senior professor where he is teaching statistics and analytics subject courses such as descriptive statistics, predictive analytics, prescriptive analytics, social media analytics, fundamentals of big data and other related technology and analytics subject course. He also developed a short program course for the School of Professional and Continuing Education or SPACE in the same university such as programming for analytics and non-analytics. He is also attached to VXI Global Holdings as Senior Data Scientist.
Alright, degree.
Vincent Torre Bongolan took up Bachelor in Applied Statistics, Master's in Applied Statistics, and he has 24 units in Bachelor of Laws.
So guys, ito pong application na ito ay hindi lang gumagana using the device, it also works with the mobile application. All you need to do is to download the application, Amazon Alexa application. Okay. Alexa, ask PH Data Science, who is Vincent Torre Bongolan?
Vincent Torre Bongolan is a data scientist and AI enthusiast from the Philippines. He is a data scientist by profession with more than 18 years of experience in technology and analytics. Half of his careers was spent in analytics.
He is currently working in De La Salle College of St. Benilde, DLS-CSB, specifically in the School of Management and Information Technology, SMIT, as a senior professor where he is teaching statistics and analytics subject courses such as descriptive statistics, predictive analytics, prescriptive analytics, social media analytics, fundamentals of big data and other related technology and analytics subject course. He also developed a short program course for the School of Professional and Continuing Education or SPACE in the same university, such as programming for analytics and non-analytics. He is also attached to VXI Global Holdings as senior data scientist.
Degree.
Vincent Torre Bongolan took up Bachelor in Applied Statistics, Master's in Applied Statistics, and he has 24 units in Bachelor of Laws.
Location.
Vincent Torre Bongolan is currently staying in Santa Mesa, Manila, and he has also a condominium unit in Cubao, Quezon City with a specific working area and internet connection with a speed of 50 megabytes per second to 100 megabytes per second for each of the location.
Thank you.
What is Digital Week?
Please introduce yourself.
Hello everyone, this is Vincent Torre Bongolan, and
The Digital Week 2019 is an
Please introduce yourself.
today I will going to do some quick demo on how to build an application or a skills
Hello Eden. Thank you for inviting me today. Hello everyone.
Please introduce yourself.
for your Alexa device. No?
Hello Eden.
By the way, you can buy Alexa Echo Dot in Shopee or in
Thank you for inviting me today. Hello everyone.
Please introduce yourself.
Amazon. All right. So to build an application or a skill, all you need to do is to create an
Hello Eden. Thank you for inviting me today. Hello everyone.
Please introduce yourself.
account
Hello Eden.
at the Amazon.com.
Thank you for inviting me today.
Right? So this is Hello everyone, this is
Hello everyone.
Please introduce yourself.
Vincent Torre Bongolan, and today I will going to do some quick demo on how to build an application or
Hello Eden. Thank you for inviting me today. Hello everyone.
Please introduce yourself.
a skills for your Alexa device.
Hello Eden. Thank you for inviting me today.
No? By the way, you can buy Alexa Echo Dot
Hello everyone.
Please introduce yourself.
in Shopee or in Amazon. All right.
Hello Eden.
So to build an application or a skill, all you need to do
Thank you for inviting me today. Hello everyone.
Please introduce yourself.
is to create an account
Hello Eden. Thank you for inviting me today.
at the Amazon.com.
Hello everyone.
Right? So this is the Amazon.com, and go to the developer console
Please introduce yourself.
Hello Eden.
and create an invocation, interaction model.
Thank you for inviting me today. Hello everyone.
Please introduce yourself.
Okay. So in the under interaction model, there are intents, annotation sets, intents history, utterances,
Hello Eden. Thank you for inviting me today. Hello everyone.
Please introduce yourself.
and then the JSON editor.
Hello Eden.
Okay, so this is the skills.
Thank you for inviting me today.
No, this is the skills
Hello everyone.
Please introduce yourself.
that I am building for my Alexa Echo Dot.
Hello Eden. Thank you for inviting me today.
And the
The invocation
Hello everyone.
Please introduce yourself.
name that I am creating for my personal use is
Hello Eden. Thank you for inviting me today. Hello everyone.
Please introduce yourself.
PH Data Science. So this is PH Data Science, okay?
Hello Eden. Thank you for inviting me today.
So again, you need to create an account in the developer
Hello everyone.
Please introduce yourself.
console of the Amazon. And then second one is, of course, go to the Amazon Web Services.
Hello Eden. Thank you for inviting me today. Hello everyone.
And this is my Amazon Web Services.
Please introduce yourself.
Okay, so create an account as well.
Hello Eden. Thank you for inviting me today.
And go to the Lambda function.
Hello everyone.
Please introduce yourself.